Pauwi tayo sa bahay namin. Pre! Ito na mga KaTroops, lapit na tayo sa bahay namin. Oh. Putik. Putik mga KaTroops. Ko, nasira mga KaTroops tsinelas ko. Sira. Ay. Putik. Dennis! Dennis Hughes! Saan kayo mga bata?
Wala po.
Wala. Tulog kayo, tanghali. Matulog. Ito mga KaTroops, ang bahay namin. Ito. Yan na. Yan ang bahay namin mga KaTroops. Simple ang bahay namin, di ba mga KaTroops? Mga tanim ito ng asawa ko mga KaTroops. Mapagod din mga KaTroops. Pag ano dun, pagbaba, taas baba. Yan, yan yung mga tanim ng asawa ko mga KaTroops. At yung santol namin mga KaTroops. Oh. Kasi wala nang bunga to mga KaTroops. Wala nang bunga.
Dennis, balik sa Paracale, ha?
Nagbibidyo ka? Oo.
Ah, yan po si Dennis, gwapito. Pabalik ka sa ano? Paracale, Dennis. Si Dennis, tatrabaho sa Paracale, mga KaTroops. Saan ka? Matulog ka tanghali. Simple lang ang bahay namin mga KaTroops. Mahirap lang kami. Tulog na. Tulog ka o sayaw ka, sayaw. Ano ka? Ang gagawin mo? Ha? Ba't tayo matulog? Lalaro? Mga bata, mga KaTroops, hindi nagsisipagtulog. Walang bunga santol namin mga KaTroops, ubos na. Silip tayo mga KaTroops dito sa sentro ng aming ano. Pasensya na mga KaTroops, medyo makalat gawa ng mahangin eh. Pabagsakin mga dahon. Mga tanim ng asawa ko mga KaTroops. Salamat sa inyong panonood mga KaTroops. Thank you.